Eric Fructuoso sinapubliko na ang anak nila ni Toni Gonzaga matapos ang mahabang panahon. Ano kaya ang nag-udyok kay Eric Fructuoso na ungkatin ang nakaraan nila ni Toni Gonzaga na 3 years daw niyang nakarelasyon? Ano ang mapapala niya sa kanyang pasabog na lumang-luma na at hindi pag-iinteresan ng mga marites sa showbiz? Beside, consistent at pinanindigan ni Toni na ang kanyang first boyfriend ay si Direk Paul Soriano na kanyang napangasawa at may dalawa na silang anak. Tahimik at masaya na ang buhay ngayon ni Toni Gonzaga. Bakit kailangan pang umeksena ni Eric Fructuoso? Kailangan ba niya ng publicity at gusto niya mapag-usapan upang buhayin muli ang kanyang karir? Baka naman inakala lang noon ni Eric na may relasyon sila ni Toni dahil maging magkaibigan sila. Hindi yun sasabihin na relasyon kahit inabot pa ng 3 years. Baka ni hindi nga nakadalaw si Eric Fructuoso sa bahay ni Toni at hindi niya nakilala ng personal ang pamilya nito. Samantala ngayong araw nga ay pinakilala na ni Eric ang naging anak nito sa actress TV host na si Toni Gonzaga. Sinabi din nito na wala naman siyang balak na guluhin ang tahimik na pamilya ngayon ni Toni. Gusto lang daw niyang ipaalam sa netizens na nagkaroon sila ng relasyon ni Toni at nagbunga ang kanilang pagmamahalan noon. Sa ngayon daw ay nasa pangangalaga niya ang naging anak nila ni Toni at hindi naman daw ito nakakalimutan ng aktres at palagi pa rin binibisita.